Napaka-cute ng cake natin for today's video. Hi, Sisi! So may customer nga na nag-order sa atin ng dog-friendly bento cake para sa kanya napaka-cute na doggy. So nag-request nga si ma'am na yung base ng cake niya is color pink dahil ang gender ng kanyang fur baby ay girl. Bali, sinimulan ko na nga magguhit dyan at ang gamit ko ay buttercream. Hindi na ako nagamit ng toothpick para mag-mark.
Hindi mark
Tansya-tansya na lang lagi yung ginagawa ko. Kapag nasanay naman na sa kakadrawing sa bento, kaya naman na yan remedyohan kahit wala nang palatandaan.
to
So after ko nga mag-shape ng face, saka ko nilagay yung ear and ng texture yung face ng doggy.
an face E
Actually, kahit gaano pa ako kadaming beses nagdo-drawing sa bento cake, marami pa rin yung times na nahihirapan pa rin ako mag-drawing.
cake
Kasi iba-iba naman yung mga pinapadrawing sa atin.
drawing
And syempre, kailangan din talaga na malapit lagi sa sinend nilang inspo para ma-meet natin lagi yung expectations nila.
po
At hindi tayo ma-expectation versus reality.
la T
Dumarating din ako sa time na kahit na drawing ko na, tapos hindi ako satisfied, then malayo yung drawing ko sa inspo.
na po
Binubura ko ulit lahat, tapos uulitin ko. Though matrabaho talaga, pero ayoko kasi ibigay sa customer na ako mismo hindi ako satisfied.
ko
Kaya minsan, no choice, kailangan kong ulitin at ayusin.
5
Kaya kapag may drawing ako na ang ganda agad ng resulta, sobrang happy kasi hindi ko na para ulitin.
10 ko 10
Pero minsan lang naman mangyari sa akin yun kasi hanggat maaari, binibigay ko talaga yung best para maging maganda yung mga results ng mga customized cakes na ino-order sa akin.
ko
And finally, ito na ang finished product.
and
And syempre, hindi mawawala si Djhorlicious logo. So, may mga kasabay pala to na bento cakes. Yun yung mga nauna ko nang i-post. Ang cute nila, no?
post no?
Kung nagustuhan niyo yung bento cake na to, pa-rate na lang 1 to 10. Thank you so much for watching. Babush!